Tuloy na ang inaasahang team up ni Justin Brownlee at R H J sa Meralco Bolts. Sa liga nga ito ng E A S L Season three na home and away format at makakalaban nila ang Macau Black Bears ngayong Sabado sa Ilagan, Isabela. Officially announced na rin ito sa page na E A S L. So this will be a different story from their first matchup kasi nga meron na tayong Justin Brownlee ngayon. Ito rin yung magiging kanyang debut para sa team na matagal nang inaantay ng mga tao. Nagkanda issue-issue pa nun nung una dahil nagkasakit nga ito at walang paramdam. Hindi siya nakapaglaro ng four games para sa Meralco Bolts. Tsaka sa post ng Tiebreaker Time sa Facebook is nag-practice na rin si J B kasama si R H J sa frame, Ismael Romero, Chris Newsome at ang kanilang Iranian import na si Sina Vahedi na kakagaling lang din sa kanyang national team duty para sa Iran sa FIBA Asia Qualifiers. Ang Meralco ngayon is merong record na two and two, second place sa Group B at ang number one sa grupo ay ang Taiwan team na Pilots. So yun, ilang <laughs> araw na lang mapapanood na natin ang dream duo ng mga tao from rival to teammates. So let's go Meralco this Saturday. Punta naman tayo sa SEA Games na takot na takot ang mga taga-Thailand sa Pilipinas kung ano-anong rules na yung ginawa nila para mapornada yung preparation ng Gilas hanggang sa maging walo na lang yung players na available. Sina Thirdy Ravena, Matthew Wright, Ray Parks, V J Pre, Abu Tratter, Von Pessumal, Robert Bolick at Jamie Malonzo. Pero ito na nga at nagdagdag pa ng dalawang players si Coach Norman Black from Blackwater, Dalph Panopio at si Kabayan from Romblon, Cedric Manzano, played also for Adamson sa U A A P. Dalph is averaging ten point one points, three point four rebounds, and five assists per game this conference. Samantalang si Manzano naman will add some depth sa front line, standing at six foot five. After mawala ng mga notable big sana sa para sa Gilas, si Rosser, si Ladi, si Phillips, wala eh. Ayaw nila, takot yung <laughs> Thailand. So paano yan? Kasi ten players pa lang din. Ito na nga, at naglabas ang spin dot P H ng report na may nakakitang nagpa-practice sa Gilas team for SEA Games ang pareho ring players na naglaro na para kay Coach Norman Black, Poy Erram and Justin Chua. Kakagaling nga lang ni Poy sa A C L injury pero game pa rin agad for national team. At si Justin Chua naman is a free agent. Sobrang interesting talaga ng lineup eh, no? Parang unexpected na team up eh. Pero Coach Norman Black opted to go sa kanyang mga kilala ng players para sa last two slot. Tapos big man pa, which is a good choice for me dahil wala naman na talaga tayong best option eh dahil ongoing yung liga kahit magsigaw pa tayo ng mga Justin Arana, Justin Baltazar, wala eh, ongoing yung P B A eh. So for now, eh, ano natin, eh, appreciate natin yung nabuo ngayon, tingnan natin. Eh, for me, eh, palag-palag rin naman, SEA Games yan. So good luck Gilas.